Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, alhamdulillah, mga kapatid ko mga Muslim at sa mga kaibigan ko mga Kristiyano, uh, natutuwa ho ako sa, resol- sa resulta dahil uh, sa aking pagsisikap na palagi kong binabara yan sabi nila, si Jesucristo ay nagpakamatay, nagpakamatay si Jesucristo. Okay? Uh, at la, sabi ko, hindi nagpakamatay dahil ang nagpakamatay ay sa Bisaya naghikog, sa English nag-suicide. Eh paano siya uh, nag, nagpakamatay? Uh? Na kung nagpakamatay ang isang Diyos, imposible rin. Dahil kahit siya nagpakamatay, eh Diyos siya, eh, walang kamatayan. Or nagpakamatay man ng isang tao, paano niya masalba ang tao, kapwa-tao? So ngayon, mayroon silang uh, instead nakakaintindi, uh, naka-absorb, magpapasalamat, sabihin nila, hindi raw nagpakamatay si Jesucristo. Hindi raw nagpakamatay si Jesucristo. Eh paano na nakasulat sa Biblia, nagpakamatay? Ang palagi lang sinasabi na lahat ng lahat ng tao ay nagkakasala, ay dumating ang kamatayan dahil nagkasala sa original sin, si Adam at si Eva nagkakasala, ay lahat ng mga tao ay nagkakasala. Sinasalungat ko rin ito dahil ang Biblia at ang Quran nagsasabi na ang kasalanan ng sa iba ay hindi pwedeng ipatong sa iba. No? Uh, the father shall not be put to death for the sin of his children, neither the children be put to death by his own uh, by, by the sin of his father. Huh? So every man shall be put to death by his own sin. Huh? Na sabi ko na ang kasalanan ng ano uh, sa tao sa kanya lamang. Uh, walang kasalanan ang ano ang bagong isinilang na sanggol. Ngayon, ha, medyo instead nakagising sila, magpapasalamat sila eh kinakagising sila sa kanilang matagal na pagkatulog, eh ginamit din nila. Sinabi nila na hindi nagkakasala. Ang lahat ng tao ay hindi nagkakasala dahil ang ang Biblia nagsasabi na may mga taong like Zechariah, like Elizabeth, like Noah, like Job, may mga banal na tao. Yan ay yan ang uh, yun ang ang refutation ko. Yun ang uh, rebuttal ko noon. So ngayon, sabi na naman nila, sumasakay naman sila, no, hindi nagkakasala ang lahat ng tao. Hindi nagkakasala. Eh, yan, sumakay naman din kayo. Lumamon naman din kayo sa aming katuruan sa Islam na hindi lahat ang nagkakasala dahil ang bawat tao ay sisingilin lamang sa sarili niyang kasalanan. Ah? Pero matagal na na sinasabi lahat ng tao nagkakasala. At ang Biblia, kahit bago-baguhin ninyo ang inyong pag-iisip, ang doktrina sa simbahan, maliban lamang babaguhin ninyo ang Biblia, ang Biblia mismo nagpapatunay na lahat ng tao ay nagkakasala. Saan mabasa? Romans chapter three verse twenty-three.
Basahin natin, ha?
Okay? Sa Biblia nyo, New Testament. For all have sinned. Lahat ay nagkakasala. Naintindihan ba niyo lahat? Ha? Sa Tausug, katantan. Sa Bisaya, tanan. Ha? Sa English, all. Sa Maranao, langon. Ha?
Huh? Sa Arabic, kullo. Uh, kullo, lahat-lahat. Lahat, sabi, lahat have, all have sinned and come short to the glory of God. Sa Tagalog, Romans chapter three verse twenty-three in Tagalog, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nangkaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Ha? Lahat ay nagkakasala. Lahat ay nangagkasala at hindi nangakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Naintindihan niyo ba ang lahat? Mayroong palusot nito, sabi nila naman ay hindi naman lahat. Eh, mali ito. Tama yung iniisip mo. Hindi daw lahat dahil ganito, ganito si, si Enoch, si Job, ay hindi daw lahat. Eh, ikaw ang tama. Mali ito. Dahil sinasabi dito na sapagkat ang lahat, hindi naman sinasabi dito, exempted, maliban lamang kay Jesucristo, maliban lamang kay Job, maliban lamang sa mga taong matuwid. Sinabi sana wala naman diyan eh. Ha? Of course, hindi kami sang-ayon ito. Pero I am reading of your own Bible, uh, showing na ang iyong Biblia niyo, may mga mali talaga, may mga loopholes na naman. Okay? English. Wherefore, as by one man sin entered into the world. Wherefore, as by one man sin entered into the world, and death by sin. And so death passed upon all men, for that all have sinned. Okay? Tagalog. Kaya kung paano nasa uh, pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanlibutan, sanglibutan, at ang kamatayay sa pamagitan ng kasalanan. At sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangangagkasala. Oh. <laughs> Huh? Sino yan? Ang, ang uh, hindi daw lahat ay nagkakasala.
Sino yung magsabi?
Yes, our belief as a Muslim. Hindi lahat ng nagkakasala. Hindi pwede singilin ang kasalanan ni Adan sa kanyang mga anak. Hindi. Yan ang Islam na foundation na ang bawat tao ay sisingilin sa, kani, kasaril, sa kanilang kasalanan. At sa Biblia, pumasok ang, kas, ang kamatayan dahil sa kasalanan ng isang tao, namamatay lahat dahil sa kasalanan. Namatay ang lahat ng tao sapagkat ang lahat ay nangagkasala. Oh, mga kapatid. Kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan. At sa ganito'y ang kamatayan ay nararanasan sa lahat ng mga tao sapagkat ang lahat ay nangangagkasala.
<laughs> So, si Jesucristo rin kasama rin sa nagkakasala. Dahil kamatayan, namatay si Jesucristo, namatay si Maria. Ayon sa inyong paniniwala, sa inyong Biblia, ay nagkakasala. Sa amin, hindi. Dahil nilikha ng Panginoon ang buhay at nilikha din ng Panginoon ang kamatayan. Sabi ng Allah sa Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut. Lahat ng may buhay ay mamamatay. Maraming salamat mga kapatid. Magbago na kayo. Accept Islam, ha? And then inshallah Allah will guide you. Uh, na ang tao, ang kasalanan ng tao ay sa kanya lamang at dumating ang kamatayan hindi dahilan sa kasalanan, kundi dumating ang kamatayan dahil ginusto ng Diyos nga ang tao mamatay. Lumikha siya ng buhay at lumikha siya ng kamatayan. So mga bata sa amin, in connection to sa mga children, children are all sinless. Magkakasala lamang mga bata sa kapanahon na umabot na sila sa edad sa pagpili ano ang tama, ano ang mali. Maraming salamat. Subhanakallah, Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.